Ako po si Bernadette Diaz, taga Barangay Santo Cristo, Bago Bantay, Quezon City. Naisipan ko po nung lockdown kasi wala pong mabilhan ng mga tao dito. Malayo po yung palengke. So since na bumabiyahe yung asawa ko sa Balintawak, so may food pass kami na ginagamit. So yun po, nakakalabas po ako para makapamili ng gulay, tsaka mga isda, mga karne. Kaya yun, nakabenta ako ng maayos. Po yung mga tao na taga dito, dito na lang din po sa akin sila bumibili. Nakakatipid din sila sa pamasahe. Kasi hindi na sila mamasahe kasi dito na meron na lahat. Binabudget-budget ko lang, 10,000 na yun, doon ko binuhos sa lahat sa paninda ko. Kaya ito, <laughs> lumago na. Nakapagpaaral na ako ng dalawang college. Si Clarence Jeff po is computer engineering. Yung panganay ko, yung pangalawa po, si tourism naman po. Yung isa, si Stephanie, grade 12 nasa pasukan. Tapos yung isa, mag-grade 4 nasa pasukan. Yun po, nakakatulong ng malaki itong tindahan namin. Sa puhunan na binigay sa akin ni Mayor at sa tulong din ni Kap Navarro na napili ako na isa sa benepisyaryo ng pangkabuhayan ng QC. Na-experience ko, wala akong pambayad ng bahay, napuputulan <laughs> akong kuryente, tsaka tubig. Ngayon, ano na, sobra-sobra na. Nakakapagpatabi pa. Kahit may dalawa na kaming college, nakabili pa po ako ng sasakyan na pasalo. Ngayon, matatapos na ngayong year na to, yung sasakyan na ano ko. Dahil lang din sa pangkabuhayan na yon. Sobrang laking tulong.
Ang nanay ko po ay sobrang sipag po niyan, kahit madaling araw po, gising na po yan para po makapag-ayos po ng paninda po namin. And gabi na rin po siya nagpapahinga para kahit papano po may pahinga rin po siya ng mga ilang oras lang po. Sa hapon po, kami na po ng kapatid ko yung nagtitinda po. Nagpapasalamat din po kay Kapitan Navarro po and kay Mayor Joy Belmonte po dahil po natulungan po ang aking magulang po para makapagpundar po ng negosyo po namin. At napalago po namin ng maayos ang negosyo po namin.